Magsasagawa ngayong araw ng mass burial para sa mga nahanap na bangkay sa landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Ayon kay Compostela Valley 2nd District Representative Congressman Roel Peter Gonzaga, umakyat na sa 71 ang nahukay na bangkay mula sa mga gumuhong lupa. Paliwanag ni Gonzaga, 17 rito ay mga bahagi lamang ng katawan. Mayroon din anyang mga bangkay na nahukay ang hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan hanggang ngayon. Sa paliwanag ni Gonzaga sa DZRH, kailangan na umanong ilibing ang mga bangkay dahil sa state of decomposition ng mga katawan.
Lahat ng patay, dadalhin ko sa punerarya, and then sa punerarya, doon po siya lilinisin para mapigilan yung state of decomposition ng katawan.
Oo.
Eh, doon sa punerarya, may mga katawan na hindi na identify.
Mm.
At saka may body parts na hindi na rin ma-identify.
Yes.
So, ang proseso niyan, kinukuha yung parte para subject for DNA testing.
Mm.
Si DNA testing naman, matagal. Kaya ang gagawin, lalagyan yung body parts, lalagyan yung patayng katawan na unclaimed and unverified, itatag siya, silang lahat, ima-mass burial mamaya.
Uh-huh. Oo.
So, kung ma-identify siya, i-retrieve lang na naman siya doon sa saan siya nilibing, and then ibabalik natin po sa pamilya.
Sa burial site. Oo.
Samantala, pahirapan pa rin ang isinasagawang retrieval operation. Paliwanag ni Gonzaga, ilang beses nahinto ang operasyon dahil sa patuloy na paggalaw ng lupa sa bundok. Kinailangan nilang ihinto ang operasyon dahil may mga pagkakataon umanong gumuguho ang lupa pero hindi ito tuluyang bumabagsak sa paanan ng bundok, bagay na maaaring ikapahamak naman ng mga rescuers sa pinangyarihan ng landslide. Kasalukuyan namang gumagamit ang mga rescuers ng K9 dogs para sa paglalocate ng mga katawan. Mayroon din silang ginagamit na detector mula naman sa Armed Forces of the Philippines para sa paghahanap ng mga nakabaong katawan sa lupa. Makalipas nga ang 8 araw mula nang mangyari ang landslide, 71 na ang namatay habang 51 pa ang hinahanap ng mga otoridad. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.